Magandang araw sa ating lahat guys. So maganda yung araw ngayon guys. Sana nga magtuloy-tuloy na ito at para naman matuyo na yung ating daanan. So nandito pala tayo sa ating harapan dahil magtatambak nga tayo para mailabas natin yung ating tricycle dahil sa sobrang lalim at putik ng ating harapan ay kailangan na nga natin tambakan guys para may daanan yung ating tricycle. Pero kukulangin itong ating panambak kaya ang tatambakan lang natin ay yung mismong dadaanan lang ng gulong. Importante ay mailabas natin siya. Dahil sa sobrang dami ng tubig na rumaragasa galing sa likod guys, kaya yung ating harapan ay kinayod na ng tubig. Kaya nawala na nga yung mga ibang bato-bato at saka lupa na rin, lupa na ang natira. Biruin mo ba naman isang linggong umuulan, kaya lumambot na talaga yung lupa. Tapos dinagdagan pa ng baha sa ating likod. Kaya ayan, rumaragasa yung tubig papunta dyan. Kaya ang resulta ay lumambot ang ating harapan. So ayan lang guys. Tambak na tayo. Tatambak na pala kami. <laughs>